Mabuti siguro, Joel, eh, pahinga natin ang pahayag ang MMDA kaugnay sa tricycle na yan na punong-puno ng bata.
Yan. Ito nga, Susan, eh, magandang umaga ho sa inyo, MMDA Chairman Francis Tolentino.
Yan.
Attorney,
Magandang umaga po, Joel. Magandang umaga, Susan, at sa inyo mga taga-subaybay.
Nako, Chairman, nakita niyo mo Oo, alam ko bawal yan ganyan eh, pero marami pa rin talaga matitigas ang ulo.
alam ko inuhuli natin to eh, di ba?
Paano ba natin sinusugpo yung ganito, Chairman?
Alam niyo po, ang may jurisdiction sa mga tricycle, nagbibigay po ng prangkisa ay ang mga pamahalaan lokal. Meron po tinatawag na Local Franchising Regulatory Board.
Mm-mm. Mm-mm.
Sila po ang nag-i-issue ng prangkisa. Kaya yung mga sumusuway sa ganito alituntunin ay kayang tanggalan kung Quezon City po ito ng Quezon City government. So, pwede po nating ipaabot sa kaalaman ng Quezon City Hall itong pangyayaring ito.
Mm-mm.
Subalit pag sila ibabagtas naman ng mali sa lansangan, eh pwede pong hulihin ng MMDA for traffic violation.
Mm-mm.
Subalit yung pag-regulate sa prangkisa nila, eh, ang Quezon City Hall.
Mm-mm.
Pero sa mga, kasi since sa mga side streets lang dumadaan yung mga...
Hello, hello?
Yes, Chairman, opo.
Hello.
Medyo choppy po.
Hello?
Hello, hello?
Chairman? Opo, okay.
Opo, medyo nagcha-choppy lang po.
Mhm.
Sa mga side streets lang po dumadaan yan. Pero pagka nadaan po doon sa mga lugar kung saan nandun po yung ating mga enforcers, yan po hinuhuli. Yan po
Pwede pong sitahin namin yan, no?
Mm-mm.
Pag overloaded na sila.
Mm-mm.
anong ginagawang ano, school bus?
Alam mo, marami niya sa ano eh, ako marami nakikita niya diyan sa kahabaan ng Commonwealth. Ang dami niyan.
Sa Commonwealth, oo, Commonwealth.
Oo, ang dami ho niyan eh, yung talagang punong-puno ng mga estudyante, mag-U-turn pa talaga yan.
Oho.
So, yung paano ho sa ganon, Chairman, tayo ba'y may mga nahuli na talaga at nabigyan ho ng mga babala para hindi ho talaga magpatuloy-tuloy?
Sa panaka-naka ho, minahuhuli po tayo dyan, lalong-lalo na yung pumapasok sa gitna ng Commonwealth dahil bawal po sila.
Mm. Mm.
So, yun po yung nasisita natin. Pero kung para matigil na po talaga ito, eh, dapat po siguro yung tungkol sa prangkisa na pinag-uusapan at ang pamahalaan lokal po ang makakatugon po dito.
Mm. Mm.
Pag nakuha po
Oo, okay.
Alright, well.
yung plate number at lahat-lahat na.
Mm.
Ang alam niyo po, Joel, Susan, ang ginagawang dahilan kadalasan, eh, family member sila, yung hinahatid sa eskwela, anak,
Mm. Oo. Eskwelahan. Mm.
Overloaded pa rin.
hinahatid ng tatay. Pero hindi po dahilan yon
Dahilan niya.
Mm.
dahil salungat naman sa hindi lang convenience, kung hindi sa safety ng mga pasahero nakasakay kay membro ng pamilya o hindi.
Safety. Oo naman, opo.
Alright. Well, anyway, Chairman, thank you for your time this morning. Salamat po sa inyo. Magandang umaga.
Maraming salamat po.
Oh.
Magandang umaga.
Salamat po, Chairman.
Si Attorney Francis Tolentino po.